Tagal ko na nga namamasada, mga ka-idol. Ngayon lang ako nakapasok dito sa Alipay, Palasan, ano. At ang dulo raw po nito ay Pangulo Obando. Ayan, at biyahe tayo, guys. Pauwi na. Okay naman, guys, at 100 pesos ang binayad ng ating naging sakay. Makipot ang daan, guys. Ayan. Napakaliit ng daan. Dito ay bigayan. Saan tayo, guys, na ano, bato. Daang ano lang talaga, guys. Thank you. Napakahirap ng panambak na yun, guys, at hinahakot pa nila. May kariton sila, dinadala pa doon sa ilalim, sa loob ng Alipay, Palasan. Excuse me, guys. Sinisipon po yung inyong host. Ayan. Tagal ko nang namamasada, guys, at ngayon lamang ako napakakipot at napakaliit talaga ng daan sa Alipay, Palasan. Sakop pa rin po ng Valenzuela at ang tagos doon, Pangulo Obando, Bulacan daw. Ang sabi sa akin ng aking pasahero. 100 pesos ang ibinayad, guys. At yun nga ay sunod-sunod ang ating malalayo ngayon, no?
Lugar ng Polo, mga kaidol. At sakay natin kanina guys, anong unang pila natin, galing tayo sa pila, ay ano, ay di ba pagkatapos natin nga kumain, pagkatapos ko pa lang nga kumain, kasi pagkabili ko ng gamot ng misis ko, kumain ako saglit at ito na naman tayo sa lansangan. At unang pila natin ay San Juan, 25 pesos lang. So, <coughs> may nakuha tayo sa daan na ano, may nakuha tayo sa daan na tawag dito mga kaidol. Dalandanan ako! Dalandanan. May nakuha tayo sa San Juan guys, nakuha natin doon sa kanto ng Pasulo. At nag-usap kami, magkano raw ba yung apalasan. Sabi ko, 20 pesos. Alam niyo ba guys, ang aking sakay ay 8. Wow. Yung bali kasi guys, yung mga bata, hindi ko na sinama sa bilang. Kaya apat lang ang babayaran kako nila. 80 pesos lang ang aking presyo. At yun na nagpapasok sa amin pa ay apalasan. Gagawin na raw kung 100 pesos ang bayad. So dito guys, medyo delikado kasi merong lumaylay na kuryente. Ito ay live guys. Kaya hindi naman gaano mataas ang ating dala-dala, kaya okay lang. Hindi aabutin yung ating bubong. Pero sa mga 4 wheels o kaya 6 wheels, di ba guys, mataas yun, ay delikado para sumabit sa kanila yun, no? Barangay Mabulo na tayo guys. Ayan. Oh, kumain tayo at ang pera natin ngayon ay 125 na. So, bibiyahe po tayo mga ika nga ay hanggang alas 2. Alas 2 ng madaling araw, no? At yun ay magiging Huwebes na kasi umaga na yun. Sige lang, mauna ka na.
Nagmamadali yung ano na yun guys, kotse. Kung emergency man yan yata guys, emergency ay okay lang, no? Pero naka-hazard guys. Ano ba ang senyales guys ng naka-hazard? Maraming ibig sabihin yan guys. Emergency o natatay na siya. Ano kaya yung guys, no? O natatay na, gano'n, nagmamadali. Pinauna na po natin. 125. So may pag-asa pa guys na madagdagan yung 125 na yon. Pagka nakakuha tayo ng pasahero dito, kahit lang man isa, halimbawa dito nasakay sa Abasolo Road, 15 pesos guys, ay makakamit natin ang 140 isang baba, no? Sana makakuha tayo. Kahit na isa lang. Isang pasahero lang. Ayan. Ayun, may dalawang binibini na nagkukwentuhan. Sasakay. Along the ano na tayo guys, G. Lazaro, no? Ito ay kahabaan ng Abasolo Road, kung saan matatagpuan sa may Valenzuela City, no? Pasolo Road. Bili muna tayo dito guys ng ano, generic. Kasi ang generic dito ay 7 pesos lang. Sa iba ay 8 pesos, malaking katipiran para sa mga nag-generic, no? Ayan, ano muna tayo guys. Tayo guys. Tara, tara na. Tara na tayo ulit. Wala pa tayo nakuha nga pasahero. Papunta na tayo guys sa pinaka main terminal.
Yun, kuha pa tayo ng pasahero guys. Eh, boss.
Sa gasolina.
Ha?
Gasolina.
Gasolinahan, bossing?
Oo.
Tama guys, naka 15 pesos tayo. Akala ko hindi na tayo makakakuha ng pasahero. So 140 guys ang baba natin, unang pila pagkatapos po natin kumain. Nandiyan yung ano guys, yung aking kababayan. Kabayan, nagkakan ka na?
Uy, bakit?
Ha? Ano sinira mo?
Mayo?
Ah, Mayo? Ah, buka ka sigarilyo dyan.
Buwan.
Pwede ako pa utang?
Ay,
Hindi pwede.
ay,
<laughs> <laughs> Ah, maurag ka. Di pala na ako pwedeng mag-utang. Iyo, atyan na lang ako mabakal. Kabiyahe ko lang eh. Ayan guys, at biniro lang natin si kabayan ko. Mamaya dadalan kita ng kape. Kakape ka? Ha? Anong kape mo? Creamy white? Ano? So yan guys, at tara na. Biyahe tayo. Biyahe na, biyahe. Ha? So yan guys, at biniro ko lang yung aking kababayan. Yung kababayan ko na yun guys ay ano, na-stroke at sa kabila ng lahat ng kanyang karamdaman ay patuloy pa rin siya sa paghahanap buhay. Sana tularan ng lahat, mga ka-idol, no? Yung mga ganyang tao ay dapat maging masipag at matyaga. Katulad ko guys, hanggat ako ay malakas, hanggat ano tayo, nakakapaghanap buhay, hanap buhay tayo, no? Ayan. So papasok na tayo guys sa pinaka main terminal. Makita nyo guys, medyo malinis ang dinadaanan natin at yung mga ibang kasamahan natin ay mga nagsiuwian na. So paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang vlog na to. At maraming maraming salamat sa mga nanood at manonood pa. Bye-bye na mga kaidol, bye-bye na.